Inaghilo. Ang tagay sila. Mm, tagaan mo niya. Mm.
Oh.
Hmm, hi. Sige, panguha na. Tara guys, uga tungkad ng mga
Nang pag-live na ako gulat.
sa mga sanga.
Nang.
Ang tungkad sa kuan, sa yuta ng mga sanga. Oh, bisag magahigda mo diri kuno magakuha.
Nang mag-live ba nang?
Hmm?
Mag-live. Ay hatong hanang hatong ubos oh.
Mm.
Nang mag-live ba?
Nan? Abot ba na yung signal dire?
Hmm, gusto nang tingnan hana.
Hmm? Muna yung punuan guys. Nan?
Muna yung punuan, guys.
Ang punuan po niya po burag.
Guys. Burak burak.
Guys.
Mm.
Iya may mga guys.
Guys, na oh.
Lagi malagan sila ugaw.
Bye-bye. Mora to amo ang vlog for today. Happy Sunday.